Hindi ko makalimutan ang mukha niya, si Missus Martinez, ang asawa ng dating mayor. Nakita ko kung paano namutla ang mga labi niya, at kung paano nanlaki ang mga mata niya habang nakatingin siya sa akin na nakatayo sa entablado. Ang mga ngiti ng buong barkada niya ay biglang nawala. Ang mga mata nilang puno ng paghamak, ngayon ay puno ng pagtataka at kahihiyan. Ang kamay niyang dati itinuturo ako na parang isang hamak na guro, ngayon ay nasa bibig niya at hindi na makapagsalita. Ito ang mga taong minsang tumawa sa akin, sa harap mismo ng aking mga kasamahan. Naaalala ko ang mga salita niya, ang tanging yaman mo lang sa buhay ay ang mga bulaklak sa hardin mo, Clara. Masyado kang nag-aaksaya ng oras sa pagtuturo ng mga walang kwentang bata. Tis, kung hindi ka lang maganda, hindi ka mapapansin ng kahit sino. Doon ako napagtanto na kung minsan, ang pinakamabigat na ganti ay hindi ikaw ang gagawa. Minsan, ang hustisya ay kusang darating sa anyo ng isang batang minsan mong tinulungan na ngayon ay nasa posisyon na para ipakita sa buong mundo ang tunay mong halaga. Bago kami dumating sa nakakagulat na momenteng iyon, bumalik tayo sa simula. Sa panahon na ang buhay ko ay simple at masaya bago pumasok sa eksena ang mga taong hahamakin ang lahat ng pinaghirapan ko. Ang pangalan ko ay Clara, at mula pagkabata, ang pangarap ko ay maging isang guro. Sa maliit na bayan namin, malapit sa paanan ng bundok, ang trabaho ko ay hindi lang propesyon, isa itong misyon. Araw-araw, pagpasok ko sa classroom, pakiramdam ko ay nasa langit ako. Ang mga ngiti ng mga bata, ang mga matatalinong tanong nila, ang pagmamahal na ipinapakita nila, iyon na ang pinakamalaking sweldo para sa akin. Bagamat payak lang ang aming buhay, at hindi ako nagmamay-ari ng mga mamahaling bagay, mayaman ako sa respeto at pagmamahal ng komunidad. Kadalasan, may mga magulang na mag-aabot sa akin ng mga simpleng handog, tulad ng sariwang gulay mula sa kanilang taniman o prutas na inani nila. Minsan naman, simpleng salamat po lang nila ay sapat na. Bilang isang babae, madalas akong mapuri sa aking itsura, sa mahaba kong itim na buhok at sa simpleng ganda ko, pero para sa akin, ang pinakamagandang papuri ay ang makita kong gumagaling ang mga estudyante ko. Naramdaman ko ang pagiging mahalaga. Naramdaman kong may silbi ako. Wala akong iniisip na anuman, kundi ang aking mga mag-aaral. Ang tingin ko, ang simpleng buhay na ito ay ang perpektong buhay. Naniniwala ako na ang halaga ng isang tao ay hindi nasusukat sa laman ng kanyang bulsa. Pero ang kapayapaan kong iyon ay may hangganan at may mga taong magpapaalala sa akin na hindi lahat ay nakikita ang halaga ng isang guro. Nagsimula ang lahat sa taunang piyesta ng bayan. Isang malaking selebrasyon na dinadaluhan ng lahat. Dito, nagtatagpo ang lahat. At dito ko unang naramdaman ang lamig na unti-unting sisira sa init ng aking simpleng buhay. Inanyayahan ako ng isang kaibigang guro, si Ma'am Lina, na samahan siya. Pinaghandaan ko ang okasyon.
Nagsukat ako ng isang simpleng bestidang puti na minana ko pa sa aking lola. Sa pagtingin sa salamin, napangiti ako. Kahit luma na, nakita ko na malinis at maayos pa rin itong tingnan sa akin. Naglagay ako ng kaunting lipstick at ayos na ang lahat. Pagdating namin sa plaza, napakaraming tao. Ang ingay ng musika, ang amoy ng iba't ibang pagkain, at ang tawanan ng mga tao ay nagsilbing pambungad sa aking pangkagambalang karanasan. Akala ko magiging masaya lang ang lahat. Pero nagbago ang pakiramdam ko nang makasalubong namin ang grupo ng mga alta sosyedad na pinangungunahan ni Missus Martinez, ang asawa ng noon ay nakaupong mayor. Siya ay isang babaeng may matulis na dila at mayabang na pananalita. Kung tingnan niya ang ibang tao, lalo na ang mga mas mahirap, ay parang may dumi sa sahig. "Oh, Ma'am Clara," bati niya, ngunit ang ngiti niya ay hindi umabot sa kanyang mga mata. "Guro ka pa rin pala. Akala ko may balak ka ng mag-iba ng propesyon." "Wala naman po, ma'am," sagot ko. "Masaya po ako sa pagtuturo." Narinig kong suminghal ang isa niyang kasama. "T S A, ano pa nga ba ang aasahan mo? Ano ang makukuha mo sa pagtuturo kundi sakit sa ulo at maliit na sweldo?" Doon ko naramdaman na parang may matalim na bagay na tumusok sa puso ko. "Para po sa akin, ang pinakamalaking sweldo ay ang makita ang mga estudyante ko na nagtatagumpay," sabi ko. Tumawa si Missus Martinez na para bang sinabi ko ay ang pinakanakakatawang bagay sa buong mundo. "O, ganoon ba? Hanga ako sa passion mo," sabi niya, pero ang boses niya ay puno ng panlalait. "Pero huwag mo namang kalimutan ang realidad, hija. Walang napupuntahan ang mga pangarap na iyan kung hindi ka makabili ng sarili mong sasakyan." Hindi na ako nakapagsalita. Napatingin ako sa aking mga paa at narinig ko ang pagtalikod nila. Nag-iwan sila sa akin ng isang pakiramdam ng pagdududa at hindi ko alam na iyon pa lang ay simula pa lang ng mga mas matatalim na salita at panlalait na kanilang ipaparanas sa akin. Matapos ang piyesta, hindi lang sa plaza ko sila nakikita. Sa tuwing mamamalengke ako, o bibili ng kape, o pupunta sa simbahan, para bang sila ay nasa paligid lang. Kung makasalubong ko sila, madalas nilang tatawanan ang suot ko. Ang aking simpleng blouse na hindi galing sa mamahaling brand, o ang aking sapatos na gawa sa lokal na tindahan. Minsan, narinig ko silang nagsitsismisan habang nagbabayad ako sa kahera. "Naku, tingnan mo. Isang buong linggong sweldo na niya yata yan. Kawawa naman," sabi ng isa. "Sana naman, bibilhin niya ang mga kinakailangan niya at hindi ang mga luho," sabi ni Missus Martinez. "Mahirap na ang buhay ngayon, lalo na kung guro ka lang." Pakiramdam ko, lalo akong lumiit. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. Masaya ako sa kung ano ako, pero ang mga salita nila ay unti-unting gumagapang sa aking puso at isipan.
Nagsimula akong magduda sa sarili ko. Sapat ba talaga ang ginagawa ko? Mali ba na masaya ako sa simpleng buhay? Isang hapon, habang nag-aayos ako ng mga halaman sa aking bakuran, dumaan sa harap ng bahay namin ang kotse ni Missus Martinez. Dahan-dahan itong huminto at binuksan niya ang bintana. "Kumusta, Clara? Maganda pa rin ang mga tanim mo ah," sabi niya. "Dapat siguro, iyan na lang ang ginawa mong hanap buhay. Mas malaki pa siguro ang kikitain mo dyan kaysa sa pagtuturo." Pagkatapos, tumawa siya at bumaba ang bintana. Alam kong hindi iyon isang payo. Ito ay panlalait na nababalutan ng pekeng kabaitan. Dito, napansin ko ang isang bagay, hindi lang nila ako minamaliit, kinamumuhian din nila ang mismong pagkatao ko, ang katotohanan na masaya ako sa kung ano ang mayroon ako, kahit pa sa tingin nila ay walang-wala ako. Sa bawat araw, mas lalo silang lumalala. Ang mga matatalim na salita ay naging tawa. Ang mga tawa ay naging paglibak. Unti-unti akong naging target ng kanilang panlalait at paninira. Ang sitwasyon ay tuluyan ng lumala nang magsimula silang gawing personal ang atake. Ang simpleng panlalait ay naging aktibong paninira. Sa tuwing may parent-teacher conference, sadyang tatayo si Missus Martinez at magpapahayag ng mga hindi makatuwirang reklamo sa harap ng ibang mga magulang. "Hindi ko alam kung anong matututunan ng mga anak natin dito," sabi niya habang itinuturo ang mga simple kong gamit sa silid-aralan. "Wala man lang modernong kagamitan. Siguro kulang sa funding o baka kulang lang talaga sa diskarte ang ating mga guro." Ang iba namang magulang ay tumahimik. Nakita ko sa kanilang mga mata ang pagdududa. Alam kong napapaisip sila kung tama nga ba ang mga sinasabi ni Missus Martinez. Ang lahat ng respeto na pinaghirapan kong makuha, unti-unting gumuho dahil sa mga salita ng isang taong mataas ang tingin sa sarili. Ang pinakamasakit sa lahat ay nang ginawa nila itong tungkol sa aking pagiging babae. Dahil sa pagiging dalaga ko, sinimulan nilang ipagkalat na siguro ay nagpapapansin lang daw ako sa mga magulang na lalaki para makakuha ng pera. Sinasabi nilang kaya siguro ako nag-iisang naninirahan ay dahil wala naman daw akong sapat na sweldo para magkaroon ng pamilya. Lahat ng ito ay gawa-gawa lamang nila. Pero may isang estudyante na laging nagbibigay sa akin ng lakas. Siya ay si Leo, isang napakatalino at masipag na bata. Kahit mahirap ang pamilya nila, hindi siya kailanman nawala ng pag-asa. Madalas siyang nakikinig sa aking mga payo na hindi mahalaga kung gaano ka mahirap o mayaman, ang mahalaga ay ang kabaitan mo at ang iyong pangarap. Isang araw, dumaan si Missus Martinez sa hallway habang kausap ko si Leo. "Oh, si Leo pala yan," sabi niya, na may halong pandidiri sa kanyang boses. "Ang charity case mo. Bakit mo pa sinasayang ang oras mo sa kanya?
Sabi ko na nga ba, tinutulungan mo lang iyan dahil gusto mong magmukhang mabait sa iba. Hindi ko na kinaya ang narinig ko. Ma'am, sabi ko, hindi po siya charity case. Isa po siyang mag-aaral na masipag at may pangarap. Tumawa si Missus Martinez. Pangarap. Pangarap lang yan ng mga taong wala sa lugar. Sa tingin mo, saan siya makakarating? Saan siya makakakuha ng pera para makapag-aral? Kung hindi ka mayaman, wala ka ring mararating. Ang mga salita niya ay tumatak sa isip ko. Ang sakit ay hindi lang para sa akin, kundi para kay Leo. Nakita ko ang lungkot sa kanyang mga mata, at doon ko napagtanto na kailangan ko siyang tulungan, hindi para sa akin, kundi para sa kanya. Iyon ang huling paninira na handa akong tanggapin. Mula noon, pinagpatuloy ko ang pagtuturo at pinrotektahan ko si Leo mula sa mga salita nila. Tahimik akong nagtrabaho at nagdasal na sana ay may isang araw na darating na masasagot ang lahat ng kanilang paninira. Bawat araw na dumadaan, nakita ko ang paglaki ni Leo bilang isang estudyante. Siya ay pursigido at matalino. Tinulungan ko siya sa abot ng aking makakaya, hiniram ko siya ng mga libro, at hinikayat ko siyang manatili sa school, kahit na minsan ay gusto na niyang tumigil dahil sa hirap. Ilang taon ang lumipas at nagtapos si Leo sa high school. Pagkatapos noon, umalis siya sa bayan para mag-aral sa Maynila sa pamamagitan ng scholarship. Ang mga salita ni Missus Martinez ay tila nakalimutan ko na at nagpatuloy lang ako sa aking buhay. Isang hapon, habang nag-aayos ako ng mga bulaklak sa aming hardin, may tumawag sa akin. Ma'am Clara. Lumingon ako at nakita ko ang isang binata na nakatayo sa harap ng aming gate. Nagtaka ako kung sino siya dahil mukhang pamilyar ang kanyang mukha, pero hindi ko matandaan. Ma'am, ako po ito si Leo, sabi niya. Halos nalaglag ang panga ko. Ang dating payat at walang-wala na bata, ngayon ay isang matipuno at gwapong binata. Naging isang matagumpay na engineer si Leo. Bumalik siya sa bayan namin dahil gusto niyang makapaglingkod at tulungan ang komunidad na kinagisnan niya. Sa pag-uusap namin, nalaman ko ang kanyang mga plano. Ma'am, gusto ko pong maging mayor, sabi niya. Gusto kong baguhin ang bayan na ito. Ayoko na po na ang mga kabataan ay maranasan ang pangmamaliit na dinanas ko at ng iba pang mahihirap. Nang marinig ko ang mga salitang iyon, napagtanto ko na mayroon akong pagkakataon na tulungan si Leo, at sa parehong oras, tulungan ang bayan na lumaya sa mga taong tulad ni Missus Martinez. Kaya sinimulan ko siyang tulungan. Gamit ang aking network bilang guro, ipinakilala ko si Leo sa mga magulang na dating nagtiwala sa akin. Sinabi ko sa kanila na si Leo ay hindi lang matalino, kundi may busilak na puso.
Dahil sa pagiging guro ko, alam kong ang tiwala ng mga magulang ay napakahalaga. Naging tagapagbalita ako para sa kanya, na para bang isang tagapagsalita. Ang eleksyon ay naging isang napakahigpit na labanan. Si Mayor Martinez ay gumamit ng lahat ng kanyang kapangyarihan at pera para manalo. Ngunit, ang taong bayan ay naghanap ng pagbabago, at ang mga taong tulad ko na dating minamaliit ay nagsama-sama para suportahan si Leo. Ang labanan ay hindi lang sa pagitan ng dalawang politiko. Ito ay sa pagitan ng lumang sistema na puno ng pambubuli at pang-aapi, at ng bagong pag-asa na dala ni Leo. Dumating ang araw ng botohan. Nandoon kami ni Leo, na para bang ako ay isang ina na sinusuportahan ang kanyang anak. Ang mga mukha ng mga botante, lalo na ang mga dating magulang ng mga estudyante ko, ay puno ng pag-asa. Sa huli, naging landslide victory ang pagkapanalo ni Leo. Nagkaroon ng pagbabago. Pagkatapos ng eleksyon, ang buong bayan ay naghanda para sa inaugurasyon ni Mayor Leo. Naroon ang mga taga-suporta niya, pati na rin ang mga taong dating nagduda sa kanya. At sa isang banda, nandoon din ang mga matataas na tao na umaasang bibigyan sila ng pabor ng bagong mayor. Kasama doon ang dating mayor at si Missus Martinez, na para bang walang nangyari. Nakita ko kung paano sila nagtaas ng kilay habang hinahanap ako sa karamihan. Alam kong nagtataka sila kung bakit naging kaibigan ako ng bagong mayor. Narinig ko ang bulungan nila, naku, siguro magkakaroon yan ng pwesto. Tingnan mo, kaya lang yan malapit sa mayor dahil gusto niyang yumaman. Ngunit hindi ko na sila pinansin. Wala na akong pakialam sa kung ano ang sasabihin nila. Ang mahalaga ay nanalo si Leo at ang bayan namin ay mayroon ng bagong leader. Pagkatapos ng ilang mahahalagang talumpati mula sa mga iba't ibang opisyal, tinawag na ang bagong mayor. Habang naglalakad siya patungo sa podium, naglakas loob akong tingnan si Missus Martinez. Nakita ko ang pagtaas ng kanyang baba, ang nakasanayan niyang pagyayabang. Ang ngiti niya ay puno ng pagmamataas, na para bang sinasabi niyang kahit na natalo kami, kami pa rin ang mas mataas. Nagsimulang magsalita si Mayor Leo. Pinuri niya ang kanyang pamilya, ang kanyang mga supporters, at ang kanyang mga kasamahan sa trabaho. Ngunit, sa gitna ng kanyang talumpati, bigla siyang huminto. Ang mga mata niya ay naghanap sa akin sa karamihan, at nang magtagpo ang aming mga mata, ngumiti siya ng malawak. Pero, meron po akong isang tao na gusto kong parangalan, sabi niya. Isang taong hindi kailanman nawala ng paniniwala sa akin. Isang taong sinuportahan ako noong ako'y bata pa. Isang taong tumulong sa akin na makamit ang pangarap ko kahit na siniraan siya at nilait ng iba. Ma'am Clara, kung nandyan ka man po, mangyari lang na umakyat ka sa entablado, sabi niya, at ang buong bayan ay tahimik. Hindi ako makagalaw. Pakiramdam ko ay huminto ang oras. Ang buong atensyon ay nasa akin.
Nakita ko ang mga mukha ng mga dating bumabatikos sa akin, ang mga matang puno ng pagdududa, pagkamuhi at ngayon ay pagtataka. Pero ang pinakamasakit sa lahat ay ang mukha ni Missus Martinez. Ang dating mayabang na ngiti ay biglang naging isang blangko, maputlang ekspresyon. Unti-unti akong umakyat sa entablado. Habang naglalakad ako, narinig ko ang bulungan ng mga tao. May mga nagsasabing siya pala yung guro na siniraan ni Missus Martinez. Pagdating ko sa entablado, nagbigay sa akin si Mayor Leo ng isang yakap. "Salamat po, ma'am," sabi niya. "Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ako makakarating sa kung nasaan man ako ngayon." Ang buong bayan ay nagsimulang magpalakpakan. Ang dating tahimik na paligid ay napuno ng ingay. Ang tunog ng palakpakan ay tila musika sa aking mga tainga. At sa harap ng buong bayan, binigyan ako ni Mayor Leo ng isang parangal, isang plake na may nakasulat na para sa guro ng kinabukasan. Nakita ko kung paano namutla si Missus Martinez. Hindi siya makapagsalita. Ang mga mata niya ay puno ng kahihiyan. Ang kanyang pagmamataas ay biglang nawala na para bang isang bulaklak na biglang nalanta. Sa huli, ang buong bayan ay nagpalakpakan para sa akin at para kay Leo. Hindi ako nagbigay ng talumpati. Ang boses ko ay parang nawala na. Ang mga mata ko ay puno ng luha. Pagkatapos ng seremonya, maraming tao ang lumapit sa akin. May mga nagpapalakpakan at may mga humingi ng tawad. Ang mga magulang na dating nagduda sa akin, ngayon ay humihingi ng pasensya. Hindi na mahalaga kung mayaman ka o mahirap. Ang mahalaga ay ang kabaitan mo, ang iyong integridad, at ang iyong dedikasyon. Si Missus Martinez at ang kanyang mga kaibigan ay umalis ng tahimik. Hindi ko na sila nakita muli. Wala silang sinabi. Sapat na ang kahihiyan na inani nila sa harap ng buong bayan. Ang karma ay kusang dumating. Hindi ko kailangan na gumanti. Ang simpleng kabaitan ko, na dating tinawag nilang kahinaan, ay naging pinakamalakas na sandata. Bumalik ako sa aking simpleng buhay, pero ngayon, mas maligaya at may bagong pag-asa. Tinulungan ko si Leo sa pagbabago ng bayan. Ang bawat estudyanteng nakikita ko ay nagpapaalala sa akin kung gaano kaimportante ang aking trabaho. Hindi pala sweldo ang tunay na sukatan ng tagumpay. Hindi pala mamahaling kotse ang sukatan ng halaga. Ang tunay na tagumpay ay ang makita mo ang mga binhi na iyong itinanim na lumalaki at nagiging isang malaking puno na may mga bunga, ang mga estudyante ko. Ang tunay na kayamanan ay ang pagmamahal, ang respeto, at ang kapayapaan na natagpuan ko sa aking simpleng buhay. At kung minsan, ang pinakamagandang ganti ay ang makita mo ang mga taong nagpabagsak sa iyo na nakatingin sa iyo mula sa ibaba, habang ikaw ay nasa tuktok, pinaparangalan at minamahal.